Siyempre, ang lahat ngayon ay nakaabang sa sequel ng Hello, Love, Goodbye ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kinilig ka, no?
Yun na.
Kinilig-kilig ka. Alam mo ba, ang aga-aga ko nakatanggap ng text mula kay Ching Bautista Silverio?
Na ano raw?
Ay, nako eh, nakita kasi niya. Eto ang sabi niya.
Oo.
Nakakatuwa. Kasi naman totoo naman ito. Lahat naman talaga ay halos sa
Kiligin talaga.
kikilig naman talaga. Ang sabi niya, "Good morning, Nay. Nakita niyo na ba yung post ng birthday celebration ni Kathryn? It's on FB sa Inquirer page nila. Oh my God, may pa-roses si Tisoy at gift at ang pinaka nakakakilig yung mga photos ng KathDen na eto, very sweet. May touching-touching si Alden kay Kathryn.
Mm.
Sila na, sila na talaga. Grabe, grabe na yan." Si Ching Bautista to ha, hindi mapagbili ng kung ano-ano ito, ng mga keme-kemerut, kemerut, chuba chenas.
Mm. <laughs>
Oo, pero siya talaga para sa kanya sanang araw, di ba?
Correct.
Sabi nga ni Boysie Caragay, huwag kagatin yung Kathryn Dominic, fake news yan. Hindi ka panipaniwala.
Ayan na.
O, lahat ito, o, sinasabi ni John.
<laughs>
Pwede ba tantanan na nitong Dominic na to ang kahit sinong babae dyan? Fake news yan. Nagsusumigaw na fake news yan. O, yon.
Hmm.
Hinaantay na namin nila Tita Nene ang sequel ng Hello, Love, Goodbye. Kinikilig ako kay Tisoy. Grabe ang sweet ni Alden. Sabi pa ni Boysie Caragay. At si Lara May Abrigo magpapahuli ba?
Totoo.
Natural. Siya ang unang-unang kinikilig talaga dito. At kung sakaling matutuloy ito, naku day, huwag ka nang makipag-unahan pa. Talagang si Lara May na yan, di ba? Ay, grabe.
Correct.
O, ang dami talagang kinikilig. Si Lulu Malig ng San Jose, California, KathDen na ngayon.
Ay naku, sama-sama na talaga tayo.
Oo.
Talagang sama-sama talaga.
At Kim Pao. Oo, at Kim Pao.
Oo.
Oo. Eto pa, sa akin nga, eh, merong ano, <clears throat> sabi ng isang kaibigan ko, "Uy, binabash ka dahil kay Alden," sabi sa akin.
Ay, bakit daw?
Kasi daw, openly daw sinasabi ko raw na maka-Alden Richards ako. Sabi ko naman, anong gusto nyo? Ako ay magpaka-plastic na sabihin kong mas gusto ko ang iba kaysa kay Alden Richards? Eh hindi pa man po superstar si Alden Richards, alam ni Romel yan. Gustong-gusto ko na ang batang ito dahil sobra po akong sumasaludo sa kanyang pagiging humble, sa pagiging mapagpahalaga sa pamilya, pagiging totoo.
Mm.
Ayan ang mga pa-roses.
Oo, 'di ba Nay?
Oh.
Ayan yung ayos oh, oh, 'di ba?
Ay, oh. Hindi yan pabango, alahas yan.
<laughs> Ay naku.
At yung roses, ako Romel, alam mo na kung magkano ang mga presyuhan ng mga bulaklak na ipinamimigay ni Alden sa mga taong mahal niya. Di ba?
Correct.
At meron pa diyan mamaya yung pa-sweet na effect ang meron eksena diyan na super ay naku, oo, grabe.
Oo, yung hinahaplos? Oo, oo. Ay, ayan oh, yung salubong. O teka, bantayan nga natin 'tong video na 'to.
Oo. <laughs>
Von Belinario, maraming salamat. Thank you. Ayan, sana buuin natin.
Napakaganda niya.
Buuin sana natin, di ba?
Mm, 'di ba?
Yan ang sorpresa niya kay Kathryn Bernardo.
Ayan, mhm.
Diyos ko, gumastos nga siya ng pagkalaki-laki. Umupa ng private plane, makarating lang sa birthday party ni Kathryn sa Palawan. Yan pa ba naman ang titipirin niya? Oh, di ba?
Yes.
Nako, Ching Bautista Silverio, Lara May Abrigo, Boyzie Caragay, at lahat po ng mga Kathryn Alden dyan.
Ang sweet, oo.
Eto na, nagsisimula na. Ayan na. Ang simple-simple ni Alden, ano, naka-black t-shirt lang siya.
Mm.
As in, hindi katulad ng iba na magpapaka, alam mo yon?
Pogi, magporma, gano'n.
Posturang-postura, di ba?
<chuckles>
Yan.
Oo.
Nakakatuwa, nakakatuwa talaga. Ayan. Eto pa. Tama si nanay, bago pa mag-AlDub, all praises na si nanay dito sa CFM kay Alden. Oo, boy, si Karagay, kung nasubaybayan nyo ang mga sinasabi ko dito sa CristyFerMinute, alakdana pa lang, gano'n na.
Mm. <chuckles>
Sobra na ang papuri ko sa batang ito, lalo na nung malaman ko ang istorya ng kanyang buhay tungkol sa namayapa niyang nanay. Wala na, hindi na natanggal sa akin ang pagmamahal at paghanga kay Alden Richards.
Mm.
Bakit ka pa pipili ng iba? Eh, heto, kompletos recados na ang mga katangian na hinahanap natin sa isang artistang dapat hangaan at idolohin. Di ba?
Check, correct. Ang dami nag-comment diyan, Nay, super basa ako ng comment diyan sa mga eksenang 'yan. Sabi nga, "Nasa tamang tao ka na, Kat." Gumaganon yung mga comment diyan.
Oo. At eto, at sabi ni Ching Bautista Silverio, di ba, Nay?
<chuckles>
At hindi naka-shade si Alden.
<laughs>
<laughs> Kitang-kita ang mata. Ah, hindi nga ba't ang mata hindi nakapagsisinungaling? Ang bibig pwedeng mag-imbento ng salita, pero ang mata, sa mata nakikita kung ano ang tunay na emosyon.
Mm.
Yan yon. Oh.
Mm.
At sabi ni Miss Nags, Nanay, pakisabi po kay Lara May Abrigo na nauna siya sa bulaklak dahil may orchids po siya galing kay Alden. <laughs> Oo nga naman, di ba? Tama yan, Mayang. Miss Nags, thank you. Nakakatuwa naman. At eto sabi ni John, totoo, hindi naka-shade si Alden. Mabubuklat mo ang puso niya sa pamamagitan ng mga mata niya. Hindi katulad ng ibang tao dyan. May mata naman pero bakit ayaw ipakita? May tinatago kaya? Ay si John.
Ay, ayun na, mm.
Alam mo, matindi, oo. Ay talagang si Tita Nene Ulanday, wala nang iba. Alden Richards at Kathryn Bernardo siya. At eto ang sabi ni Wating-Wating, May kilig talaga nanay, hindi maitatago, lumilitaw.
Mm.
Napaka-strong ng chemistry ni Alden at Kathryn. I'm hopeful sila na nga. Naku, hayaan mo. Ay naku, wating-wating, isang araw, bibiglain na lang tayo ng mga balita, no? Sana magswak ang mga puso nila, no, Romel? Sa totoo lang.
Naku, yan ang aking panalangin. Alam mo yan, nanay.
Oo.
<laughs>
Ay nako, sabi ni Randy Balaguer ng 16 Cent Coffee, Nay, paki-orient nga po ako kung ano ang ambag ng Dominic Roque na yan sa showbiz industry.
Ay.
Yung significant po, ha? Wala, wala, wala.
<laughs>
Ayan, tatlong ulit, oh, sinabi ni Randy Balaguer, wala, wala, wala. Yung significant daw, ah. Anong significant ang masasabi ko?
Grabe.
Eh, wala naman talaga. Okay na po tayo kay Alden.
Lalong uminit.
Oo, sabi ni Dan Clavesillas, okay na po tayo kay Alden.
<laughs>
Fortisoy, wag nang iling pa kung kani-kanino at di pa naman gaanong panahon ng mangga. Ay, oh, maasim pa ang mangga ngayon.
<laughs>
Kung sana kasintamis ng nanggagaling kina Konsehal Alvin at Filipina Magtalas ng Hunter Valley.
Ay, salamat po, oo.
Grabing tamis. Hilaw na hilaw pero ramdam mo na ang tamis, di ba? Yon.
Yes.
At syempre si Beaver, dinalaw tayo, di ba?
Gwapong bata.
When magic hurts, oh, Beaver Magtalas.
Mm.
Nako, napaka-imposible ng fake news na yan. Nagkasabay lang sa eroplano, sila na agad. Hay nako, tantanan, sabi ni Tita Nene Ulanday. Kumbaga parang sinabi niyang, not us, huwag kami.
Ay, oo.
Oh. Eto, sabi ni Lara May Abrigo, sabi ni Mayang, go Tisoy, marami ang sumusuporta sa inyo ni Kathryn.
<laughs> Hmm.
Nay, bagay na bagay po sila, di ba? Parehong humble, mapagmahal, at higit sa lahat, may malasakit sa kapwa.
Hmm.
Deserve po nila ang isa't isa kung sakali. Support ko rin po sila, Nay. Walang halong pait, sabi ni Mayang.
Wow, mayang.
Oo. Alam mo, pag tayo'y nakikipagrelasyon, binabasa natin ang puso ng ating natitipuhan.
Correct.
Hinahanap natin ang katangian ng ating magulang. Karaniwan ganon. Di ba hinahanap yung katangian ng nanay sa gugustuhin ng lalaki? Eh silang dalawa nagswak, parehong mabait sa pamilya, di ba?
Yes. Correct at
Mapagmalasakit. Oo.
si Mama Min, Diyos ko bukang boto kay Alden.
Oo. Totoong totoong totoo.
<laughs>
Pero alam mo, kahit boto ang magulang, kung ayaw ng anak, wala silang magagawa.
Walang ay, yun naman ang hindi maganda.
Ang magandang kombinasyon, yung itinitibok na ng puso ng anak, gusto pa rin ng mother at father.
<chuckles>
Oh, at ng buong pamilya.
Naku, yan ang maganda.
Yun na yun, di ba? Sabi ni Eddie Letada, okay ako kay Alden at kay Kathryn. Huwag nang sasawsaw pa ang iba dyan.
Ay.
Layo-layo muna ang mga taga Marikina. Ayaw ni Eddie Letada.
<laughs>
Ano ba? Nakakaloka. Eto pa ulit si John. Eto.
Si Alden, wala nang kailangan pang gamitin kahit sino. Pwede pa ngang siya ang magamit, pero hindi yon si Kathryn.
Hmm.
Yung iba dyan, talagang kahit saan, kahit sa siit ng kawayan, sisiksik, mapag-usapan lang. Ay, siit ng kawayan.
Grabe yun, siit ng kawayan.
Yun, ang sakit nun yung siit ng kawayan, matinik yun.
Napaka <laughs>
Oh, mapag-usapan lang daw. Eto pa uli, eto na, panahon to ni Lara May Abrigo. Nay, eto po ang totoo. Nakay Tisoy ko na po ang lahat at wala na sa mukhang driver na naka-shades sa kasalan. Buwahaha.
Ah. <laughs>
<laughs> Kakaloka kayo ha. Eto. At siguro naman po ay nararamdaman na natin na ang publiko po, hindi man natin hikayatin, ay talagang napakalakas ng dating sa kanila ni Kathryn at ni Alden Richards. Sa Hello, Love, Goodbye pa lang, nangwasak na po sila ng takilya. Paano pa ngayon? Di ba?
Correct, Nay. Kaya lumulukso lahat ng mga isipin ng mga tao 'pag nakikita yung mga video niya. At sabi nito, marami pa raw tayong mga unseen videos na mapatutunghayan sa mga susunod na araw.
Oo nga eh, wala dito yung ano eh, Haplusan Blues eh, wala dito eh.
Oo. <chuckles>
Hindi bale, bakit ba? Darating din naman niya, wala tayong maitatago. Sa social media pa ngayon, oh, di ba?
Ay, opo.
Ako, Tita Julie Paras.
<chuckles> Abang-abang lang talaga tayo.
Tita Julie Paras, nahuhuli ka sa biyahe, pero tama yan, magpahinga ka lang muna. Hindi niya kinakaya yung init ng panahon. Iba, iba ang nararamdaman niya. Ingat lang, Tita Julie. Ingat-ingat lang talaga. At heto pa. Naku, ang dami-dami na talaga.
<chuckles>
Please don't mention my name. Lawyer itong nag-text sa akin.
Ay, hmm.
Isang kaibigan kong abogado. Sabi niya, <laughs> nakakahiya man pero aamin ako sa'yo.
<chuckles>
Kapag kinakausap ko ng mga anak ko about Kathryn and Alden, I have my both ears in listening. Gusto ko rin kasi sila, hindi ko lang maamin sa mga anak ko. <laughs> Thank you, sis. Maraming salamat. Ano kaya ang nararamdaman ngayon ng ex ni Kathryn? Gigil na gigil siguro. Ha ha ha. Good karma for Kat then. Yahoo! Sabi ni Ching Bautista Silverio. Ano pa nga ang masasabi?
Hmm.
Eh di, ay nako, nanghihinayang sigurado, di ba? Alam mo, kahit ano pa ang gawing patutsada ngayon o palabas ng kampo ni Daniel, hindi na mismo kakagatin ng tao. Kahit paano, kahit pa magsalita si Carla ng kung ano-ano bilang pantakip sa kalungkutan ng kanyang anak at pag-iisa, wala. Wala, hindi kakagatin sa mga panahong to.
Correct. At saka
Sariwa pa ang sugat, nagnanaknak pa. Yun yun.
Correct. At tignan mo mapagbiro talaga ang tadhana. Sa tagal-tagal nilang nagsama, ngayon lang sila nabigyan ng pagkakataon ulit na ganyan, na wala naman silang pelikulang pinopromote. So, ibig sabihin, tadhana talaga ang naglagay sa kanila para magtagpo.
Sabi nga nila, "Alden, ikaw na ang itinadhana para kay Kathryn.
<chuckles>
Please, i-pursue mo na 'yan."
Mm.
Mga gano'n, 'di ba?
Yes.
At saka ngayon lang natin naririnig kay Kathryn yung, "This is my happiest birthday." 'Di ba?
Ayun ang yun ang talagang pinaka-perfect.
'Di ba dapat ang happiest nung sila ni Daniel dahil ang tagal na nila?
<laughs>
Pero bakit ngayon lang natin naririnig?
Ah, so hindi siya happy.
Oo, happy siguro, hindi pero hindi happiest, 'di ba?
Ayun. <laughs>
Happy, happier, happiest, oh. Eh, ngayon oo, ngayon yung superlative, 'di ba?
Ay oo, ito na talaga ang